Ang mga buhay ilang at halaman sa ating kapaligiran, simbolo ng pagiging mayaman at mayabong na kalikasan ng ating bansa. At bilang kolektibo, tinatawag itong biodiversity o saribuhay. Mga organismong may kanya-kanyang papel, relasyon sa isa't isa at malalim na kaugnayan sa ating buhay.
Ang isla ng Cebu ay tahanan ng maraming kagubatan. Sa katunayan, hindi bababa sa tatlumpung porsyento ng isla ay nababalot ng kagubatan. At sa mundo ng agham, teknolohiya at inobasyon, ang mga kagubatan na ito ay pinag-aaralan upang bilangin, alamin at bigyang linaw o ano-ano ang mga naninirahan dito. Tinatawag silang Key Biodiversity Areas. Isa rito ang Nug As Forest sa Alcoy, Cebu na aming dinayo.
Tahanan ang kagubatan na ito sa isang endemic na ibon. Ibig sabihin, dito lang ito makikita sa isla ng Cebu. Kasama ang aming guide na si Kuya Pedro at environmental scientist na si Doctor Archibald Malaki, atin itong hahanapin. At alam nyo ba, D O S T Barkada, dahil na rin sa yaman ng biodiversity ng Nug As Forest, nagiging tourist destination rin ito para sa mga mahilig mag-birdwatch.
So, Kuya Pedro, gaano katagal na po kayo nag-tour guide?
Ah, mga twenty years na po, tagal-tagal na po. Kay nagmula dito, then nag-guide ako sa iba-iba ng isla sa Philippines.
Wow!
Main job niyo po ba to, Kuya Pedro, o meron po kayong ibang mga ginagawa pa?
Mayroong ibang ginagawa pero yun lang, mahal ko tong yung trabaho na to.
Mm-mm. Masaya po kayo sa pagiging tour guide.
Masaya po ako. Oo.
At sa twenty years ni Kuya Pedro bilang tour guide dito sa Nug As, marami ng turista ang kanyang ginabayan. At hindi sa lahat ng pagkakataon nagpapakita ang mga ibon. Pero marinig lamang ang mga huni nito, ito ay sapat na.
Hindi biro ang pagpunta namin sa lugar kung saan maaaring makita ang ibon. Matarik, makipot, masukal ang daan, pero hindi kami nito mapipigilan.
Ang aming pakay dito sa Nug As Forest ay isang mailap na ibon. Mas madali na sila ay marinig kaysa makita. Pero sa pagkakataong ito,
Ito, ito, ito. Yun.
Meron na?
Oo.
Meron po talaga?
Mayroon. Ay.
Kano yung ganong lens? Nagpakita rin sa amin ang Black Shama. Ang Black Shama na may scientific name na Capsicus cebuensis ay endemic o dito lang sa Cebu makikita. Itinuturing din itong endangered species dahil sa unti-unting pagbaba ng bilang nito.
Sa katunayan, ayon sa datos ng BirdLife International noong twenty twenty, hindi tataas sa pitong libo ang bilang ng Black Shama sa isla ng Cebu.
Um, by the International Union for the Conservation of Nature, endangered siya.
Ah, endangered na siya.
Yeah, endangered species. So, so malapit nang maubos kung walang mga paraan to protect and conserve the habitat.
Ang pagiging endangered species ng Black Shama ay indikasyon na lumiliit na bilang at sukat ng ating mga kagubatan.
Ang Pilipinas ay isa sa mga mega biodiverse na bansa sa mundo dahil tahanan ito ng two-thirds o mahigit sixty-six percent ng kabuuang biodiversity sa mundo. Upang mapangalagaan ang ating likas yaman, idineklara ng D E N R ang ilang mga lugar bilang Key Biodiversity Areas or K B A S na may mataas na kahalagahan sa pagpapanatili ng biodiversity ng isang bansa o rehiyon. Sa Cebu, matatagpuan ang ilang key biodiversity areas tulad ng Nug-as Forest na isa sa pinag-aaralan ng Biodiversity Research and Development Center na pinangungunahan ng Cebu Technological University. Layunin nito na suriin ang diversity ng flora at fauna sa pamamagitan ng Biodiversity Monitoring Systems, B M S, upang makatulong sa proteksyon at konserbasyon ng mga endangered at endemic na species ng halaman at hayop sa lugar. Samahan niyo kami upang alamin ang biodiversity key areas sa ating bansa.
Importante, especially in Cebu.
Mm.
Cebu is uh, ito ang pinaka-degraded na watershed in the Philippines.
Mm.
Layunin ng programang ito na magkaroon ng maayos at komprehensibong biodiversity system. Ito rin ay upang magkaroon ng mga conservation landmarks sa mga munisipalidad na sakop ng mga key biodiversity areas.
Ito ay uh, importante to have uh, data on ano nang naiwan, yung remaining uh, biodiversity, yung mga species ng flora and fauna within Cebu.
Right. Mm. Mm.
So talagang importante yung biodiversity uh, systems at yung uh, establishment ng permanent biomonitoring system.
Right. System. Right.
At alam niyo ba mga ka-D O S T Barkada, sa ilalim ng programang ito, isang species ng land snail ang muling nadiskubre pagkatapos ng isang siglo? Ito ang Anixa zembuensis. At speaking of land snail, isang kakaiba at pambihirang suso ang aming nakita. Kapansin-pansin ang kakaibang shell ng Chlorea fibula at mas maliit rin ang species na ito.
Uh, importante talaga na malaman natin kung saan mga lugar itong mga K B A na to, na ang location nila.
Mm.
Kasi uh, para mabigyan natin ng information yung mga communities na ito ay K B A, para na may makuha natin, ma, ma-manage natin, at then we'll uh, also give awareness, education, information, education, and communication.
Mm. Educate. Mm. Mm. Right.
I-communicate natin yung mga ano ang kahalagahan ng biodiversity na to na kailangan i-preserve natin.
Right.
Bukod sa pag-aaral tungkol sa mga buhay ilang at mga key biodiversity areas ng Cebu, pinag-aaralan din at pinepreserba ang mga native trees. Dahil malaki rin ang papel ng mga puno sa ating kagubatan, kaya naman parte ng Cebu Nicer Biodiversity ay ang magtalaga ng mga native tree nurseries sa lahat ng key biodiversity areas. Marami sa mga planting nursery na ito ay makikita mismo sa Cebu Technological University, Argao Campus.
Doc Archie, bakit po ito tinawag na native tree nursery? Ano po ba yung mga species ng puno na nandito?
Uh, tinatawag to na native tree nursery kasi yung mga seedlings dito or mga puno na ni-raise ay uh, indigenous or native, not uh, introduced or exotic species.
Hmm.
Sa Nug As Forest pa lang, mayroon ng sampung identified native tree species at ilan sa mga ito endangered species na rin. Karaniwang gumagamit ng tinatawag na sexual propagation method sila Doctor Archibald.
Kinokolekta ang mga buto ng mga native trees, saka ito ilalagay sa nursery para palakihin. Ginagamit ang mga planting materials na ito sa forest rehabilitation efforts upang masiguro na patuloy ang pagyabong ng mga key biodiversity areas. Pero bago sila itanim, kinakailangan munang malaman ang tamang lugar kung saan bagay itanim ang isang puno. Ito ang tinatawag na species site compatibility. Nasisiguro nito na fit o angkop ang lugar na pagtatamnan ng native trees.
Sa ating pagbabalik, bisitahin natin ang isa pang probinsya sa isla ng Cebu na parte rin ng Cebu Nicer Biodiversity.
Let's go!
At syempre, papayag ba naman tayo na hindi ma-experience ang iba't ibang handog ng islang ito? Ang mga pag-aaral tungkol sa biodiversity system ng mga key biodiversity area hindi natatapos sa mga kagubatan at bundok sa isla ng Cebu dahil hanggang sa Camotes Island may papel ang agham, teknolohiya at inobasyon. Pero bago yan, atin munang experience ang isla. Dito sa isang munisipalidad sa isla, sikat na sikat ang cliff diving. Kapansin-pansin din ang tila hugis bangka na rock formation, perfect na perfect for drone shots. Ang Camotes Island ay makikita sa silangang bahagi ng Cebu at binubuo ito ng apat na munisipalidad. At alam nyo ba, D O S T Barkada, sa loob ng isla ng Pasihan, isa sa mga major island ng Camotes, ay mayroong isla. Ito ang Crocodile Islet. Matatagpuan yan dito sa Lake Danao. Maaari mong puntahan ang islet na ito gamit ang isang bangka. At take note mga ka-D O S T Barkada, kasya ang dalawamput ilang katao. Perfect para sa pamilya at mga magbabarkada. Ang mga amenities na ito ay isa sa mga pwede mong ma-experience dito mismo sa isang resort sa Lake Danao.
Let's go!
Okay, eto na naman tayo mga ka-D O S T Barkada sa isa na namang extreme adventure. Nako, grabe Rian, alam mo, familiar na itong pangyayari na to. Nasubukan na natin to eh, di ba? Pero syempre, sabi nga nila, you'll never get used to it, lalo na pag mga ganitong adventure. Pero alam mo naman yon, exciting pa rin, di ba? Ikaw ba, Rihanna?
Oo naman.
Ano na yung feel mo?
Ako sobrang excited ako, Mark. Pero syempre may konting kaba pa din. Sabi mo nga, you'll never know what happens. Pero dahil babae ako, syempre palaban ako.
Yun! So tara, let's go! Getting ready?
No worry.
Ah! Ah!
Sa haba na halos five hundred meters, kitang-kita mo ang gandang taglay ng Lake Danao. Bukod dito, pwede mo ring subukan ang kanilang paddle boat at mas makikita mo ang Lake Danao up close. Pagkatapos ng mga nakakapagod na activities at ma-enjoy ang magagandang tanawin ng Camotes Island, tuloy naman tayo sa aming pakay dito sa isla. At yan ay ang mga bakawan at seagrass. Bakit? Dahil ang mga ito ay parte rin ng Cebu Nicer Biodiversity Program.
Sa ilalim ng Project two and three, pinag-aaralan ang mga at seagrass ng Camotes Island, partikular na ang species ng diversity ng mga ito.
Bakawan,
Dito yan sa Cebu Technological University San Francisco Campus, sa pangunguna ng project leader na si Miss Berenice Andriano.
Miss Berenice, bakit po ba natin pinag-aaralan ang seagrass?
Actually, uh, malaki or there is so much to study about seagrass, particularly being an ecosystem. It provides lots of services and benefits to the people and to the marine environment. And through research, we can provide scientific-based and ecological knowledge of seagrass to our local communities.
So Miss Berenice, uh, what's the role po nitong uh, seagrass sa ating uh, marine biodiversity? And of course, sa mga tao po dito sa Camotes Island, nakakatulong po ba ito?
Yes, actually the seagrass communities in the island provide, provide livelihoods and also a source of food to many locals, especially to the coastal communities in the island.
Karamihan sa mga nahuhuling lamang dagat nakukuha sa mga lugar na may seagrass dahil nagiging tahanan ito para sa kanila.
At isa sa pangunahing industriya na umaasa dito, ang pangunguha ng mollusk.
Ako po si Marisol, ang Modus Cleaner dito po sa Camotes Island. Yan po yung pamumuhay namin sa mga anak ko at saka yung mga asawa, uh, asawa ko. Doon kami makakuha ng ano, sa seagrass area kasi nandun rin yung mga ano, mga ninikad at saka yung mga sambarot at saka litob. Kasi kapag marami po yung mga seagrass area, doon doon rin kami makukuha ng maraming ano, pangbenta namin doon sa ano, sa lungsod.
Pagka konti lang po yung seagrass area.
Kunti rin yung makukuha namin.
Para sa mga kagaya ni Nanay Marisol, biyaya ang nabibigay ng mga seagrass, lalong-lalo na sa kanilang hanap buhay. Pero kagaya ng ibang ecosystem, mayroon ring mga banta dito. Kaya naman, isa sa layunin ng proyekto ng D O S T ay magkaroon ng mga science-based policies na makatutulong sa pagprotekta at pagpreserba ng seagrass ecosystem, lalong-lalo na sa Camotes Island. Sa katunayan, sa labing walong species ng seagrass sa bansa, labing isa dito makikita sa Camotes Island. Patunay lang ito na mayaman ang karagatan ng isla. Kaya naman, hindi namin pinalampas ang pagkakataong mapuntahan ang isa sa sampling sites ng C T U. Dito, mas maiintindihan natin kung paano pinag-aaralan ang mga seagrass.
So, Miss Nice, paano po ba yung gagawin natin ngayon? Ano po ba yung mga first step at ano yung mga kakailanganin natin?
So, ito po yung mga kakailanganin natin kapag gumawa ng sampling ng seagrass. So, una, dapat nandoon tayo or meron tayo itong mga gamit. We have this quadrat kasi ginagamit natin ang method yung transect quadrat method.
Ang transect quadrat method ay isang uri ng tinatawag na transect survey. Dito ay iminamap ang mga living organism na makikita sa isang espasyo o parisukat. Sa method na ito, nagkakaroon ng systematic sampling dahil makakakuha tayo ng samples sa iba't ibang parte ng seagrass bed. Dahil mula sa unang sampling area, magbibilang ng sampung metro upang kumuha ulit ng panibagong sample. Nagkakaroon rin ng mas malinaw na bilang ng species kada quadrat. Ibig sabihin, malalaman natin kung ano-ano at ilan ang species ng seagrass sa bawat site. Mas madali ito dahil specific ang mga sistema na ginagamit sa pagkuha ng sample. Pagkatapos nito, dadalhin sa laboratory ang mga sample upang suriin at alamin kung anong species.
Para matukoy kung anong species ang nakuhang sample, mabusising sinusuri ang mga bilang ng dahon at veins nito. Halimbawa, ang Thalassia testudinum o turtle grass, kalimitan itong may tatlo hanggang pitong malapad na dahon at may veins na sampu hanggang labing lima. Ang Zostera marina naman o eelgrass, dalawa hanggang pitong manipis na dahon at lima hanggang pitong veins. Ang pag-identify ng mga species ng seagrass ay importante dahil nakadepende dito kung anong mga klase ng marine organism ang naninirahan. Kagaya na lang ng mga mollusk na nakukuha ni Nanay Marisol, tipikal itong makikita sa mga seagrass bed na may turtle grass at eelgrass.
For the future plans, our university and this center is planning to have this uh, mobile application uh, that will be developed maybe for our team uh, to currently monitor the, the seagrass ecosystem, the seagrass species, and also to easily track the status and the health of the seagrass. And then aside from that, we have to strongly uh, link with the L G U for them to have these proper um, policies and ordinances that will be um, that, that will be done to the seagrass ecosystem.
Susunod, mga bakawan naman ng Camotes Island ang aming ibibida sa inyo.
Mga buhay ilang at halaman sa kagubatan at katubigan. Iyan ang mga tampok sa programa ng Cebu Nicer Biodiversity. Sa pagtutulungan ng Department of Science and Technology at Cebu Technological University, iba't ibang pagtuklas at benepisyo ang nagawa at magagawa pa na magiging malaking tulong sa pagprotekta sa kanila at maiangat ang mga benepisyong handog para sa atin.
At dito pa rin sa Camotes Island, isang klase ng puno na malaki ang papel sa biodiversity ang bida, ang mangroves o bakawan. Ang bakawan ay nagiging panangga mula sa malalakas na alon dulot ng bagyo. At para sa mga marine organism, nagsisilbi itong nursery. At dito sa Camotes Island, hindi bababa sa apat na pung species ang matatagpuan. At para mas mapangalagaan sila, kailangan nating malaman kung ano-ano ang mga species na ito.
Kaya naman isang guidebook ang nabuo sa ilalim ng proyekto. Layunin nitong magbigay ng mas komprehensibong impormasyon tungkol sa mga mangroves ng Camotes Island. At isang karangalan sa amin na maging bahagi ng adbokasiyang ito. Dahil kami mismo ang nag-abot ng mga libro sa munisipalidad ng San Francisco.
At D O S T Barkada, hindi ko na rin papalampasin ang pagkakataong makita ang mga ipinagmamalaking bakawan ng Camotes Island. Nakakataba ng puso na malaman na ang mga simpleng puno na ito ay napakalaki ng papel sa ating kapaligiran. Kaya nararapat lang na sila ay ating maintindihan at protektahan.
Ang mga buhay ilang, mga puno at halaman sa kagubatan at katubigan, lahat ng ito karugtong ng ating buhay.
At dito sa isla ng Cebu, marami sa kanila ang nangangani pa ring maubos. May mga kinakaharap na banta at pagsubok sa kanilang patuloy na pagyabong. Para sa mga panibagong pagtuklas at pag-aaral kung paano sila mabibigyan ng proteksyon gamit ang agham, teknolohiya at inobasyon, mabibigyan ng solusyon. Sama-sama ulit nating suyurin ang ganda ng Pilipinas at matuto ng bagong kaalaman sa bawat pagtuklas. Ako si Rihanna Agatha Pangindian
At ako si Mark Way at ito ang Science Pinas.
at ito ang Science Pinas!
Science Pinas, ating yaman, agham sa puso't isipan, para sa bayan, magtagumpay. Science Pinas, buhay na tunay.